Po natin ang unang Pedro four, versikulo singko.
Na sila'y magbibigay sulit sa Kanya na handang humukom sa mga buhay at sa mga patay.
Ang sabi po, si Kristo huhukom sa mga buhay at sa mga patay. Ito rin po ang sinabi ni Pablo kay Timoteo sa isang talata ng Timoteo four one sa ikalawang Timoteo.
Ipinagbibilin ko sa iyo sa paningin ng Diyos at ni Kristo Jesus na siyang huhukom sa mga buhay at sa mga patay sa pamamagitan ng kaniyang pagpapakita at sa kaniyang kaharian.
Sa makatuwid po, si Kristo huhukom sa buhay at sa patay. Dapat, yung patay, para mahukuman niya, mapangaralan niya rin. Hindi niya kasi napangaralan yung mga nasa bilangguan ng mga patay eh. Para mahukuman niya, kailangan pangaralan niya. Balikan natin ang four singko ng unang Pedro.
Na sila'y magbibigay sulit sa kanya na handang humukom sa mga buhay at sa mga patay. Sapagkat dahil dito'y ipinangaral maging sa mga patay ang ebanghelyo, upang sila, ayon sa mga tao sa laman, ay mga hatulan, datapwat mga buhay sa espiritu ayon sa Diyos.
Ayon. Kaya pala naman kailangan siya mangaral sa mga patay upang sila, yung mga patay, ayon sa mga tao sa laman, mahatulan. Hindi kasi makakahatol si Kristo kung hindi naman niya sila napangaralan. Eh sino ba yung mga pinangaralan niya na nandoon sa bilangguan? Sino yung mga yon? Ba't niya kailangan pangaralan? Para naman mahatulan niya. Basahin natin ang unang Pedro tres eighteen.
Sapagkat si Kristo man ay nagbataring minsan dahil sa mga kasalanan, ang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang tayo'y madala niya sa Diyos. Siyang pinatay sa laman, ngunit binuhay sa Espiritu. Na iyan din ang kaniyang iniyaon at nangaral sa mga espiritong nasa bilangguan, na ng unang panahon ay mga suwail, na ang pagpapahinuhod ng Diyos ay nanatili noong mga araw ni Noe.
Ito palang pinangaralan niya, ito yung mga namatay sa mga nakaraang panahon. Ng unang mga panahon, mga swail, gaya noong sa panahon ni Noe, wala namang kasing nangaral doon.
Si Noe po mangangaral, pero hindi niya naman kayang pangaralan lahat ng tao, nag-iisa siya. Kaya meron dong mga namatay, hindi na pangaralan. Yung mga tao na yon inilagay sa bilangguan. Nung nangaral na si Kristo sa bilangguan, kinailangan niyang pangaralan pati yung mga patay para mapasailalim sila ng hatol. Mabigyan sila ng pagkakataong sumampalataya o kung ayaw nila, makundena sila. Yun po kasi ang kahulugan ng paghatol eh. I-exonerate mo o patawarin mo o kaya i-kundinahin mo. Sa paghuhukom, gagawin ni Kristo yon na papawalan sala ka o kaya ay hahatulan ka. Eh para fair, kahit patay na sila, malasakit ng Diyos sa mga taong namatay na walang narinig na aral, eh kailangan makarinig ng aral, pinuntahan niya sa bilangguan para mapangaralan niya. Ang Diyos po kasi ay hustisya. Yung napangaralan, pwede yon nahatulan. Eh yung hindi napangaralan, paano mong hahatulan? Parang isang teacher, yung pumapasok na mga eskwela, tinuturuan yon bago bigyan ng test. Hindi naman pwede magbibigay ka ng test, di mo muna tinuruan. Para makapasa sila, bibigyan sila ng test. Titignan kung natanggap nila o kaya natutunan nila yung mga itinuro. Kailangan munang turuan bago hatulan o bigyan ng test para makapasa o mabagsak. Ganon din naman yun. Ang logic nun, nung panahong una, walang mangangaral, na nangangaral na pangmalawakan, mga tao noon namamatay, wala namang alam sa aral. Eh para yung mga nabilanggo dahil sa kanilang kasamaang nagawa, binilanggo sila ng Diyos doon sa ilalim ng lupa. Yun ang pinuntahan ni Kristo para bigyan ng chance na mapangaralan at sila ay mailigtas. Nagtagumpay naman po ang Panginoon Kristo. Nang pumanhik siya sa langit, daladala niya na ang tagumpay. Basahin natin ang four eight ng Efeso.
Kaya't sinasabi niya, nang umakyat siya sa itaas, ay dinala niyang bihag ang pagkabihag at nagbigay ng mga kaloob sa mga tao. Ngayon ito, umakyat siya. Ano ito? Kundi siya'y bumaba rin naman sa mga dakong kalaliman ng lupa. Ang bumaba ay siya rin namang umakyat sa kaitaasan ng buong sangkalangitan upang kaniyang mapuspos ang lahat ng mga bagay.
Hindi naman ito tinuturo ng iba-ibang iglesia sa ating panahon eh. Uulitin ko lang po. Sabi sa four eight, sinasabi niya, nang umakyat siya sa itaas, dinala niyang bihag ang pagkabihag.
Yung mga nabihag, nabilanggo dahil sa kasalanang pinaggagawa nila, pinangaralan ni Kristo. Nung mapangaralan niya, ang resulta ay nadala niyang bihag sila. Yung nabihag ni Satanas, nabihag ng kasalanan, nabihag ni Kristo nung bumaba siya sa kailaliman ng lupa. Pakinggan niyo, ulitin ko lang ho. Sinasabi niya nang umakyat siya sa itaas, dinala niyang bihag ang pagkabihag at nagbigay ng mga kaloob sa mga tao. Sa nuwebe, ngayon ito, umakyat siya. Ano ito? Kundi siya'y bumaba rin naman sa mga dakong kalaliman ng lupa. Ang bumaba, siya rin namang umakyat. Kaya si Kristo na yun ang bumaba, siya rin ang umakyat. E nung umakyat siya, dinala niya ikang bihag ang pagkabihag. Ang sabi sa English doon, when He ascended up on high, He led captivity captive. Kita mo, nagtagumpay yung kanyang pangangaral doon. Yung captive, na-captive niya. Dating captive ng kasalanan ni Satanas, na-captive. Yan po ay diwa ng Diyos na yung captive na ni Satanas, makapture pa uli ni Kristo. Basahin natin ang twenty-six eighteen ng Gawa.
Upang idilat mo ang kanilang mga mata, upang sila'y mangagbalik sa ilaw mula sa kadiliman at mula sa kapangyarihan ni Satanas hanggang sa Diyos.
Ayon, ang layon kaya nangangaral ang mga apostol, yung mga nabihag ni Satanas, nabulag ni Satanas. Sabi ng Diyos kay San Pablo, idilat mo ang kanilang mga mata upang sila magbalik sa ilaw mula sa kadiliman, mula sa kapangyarihan ni Satanas hanggang sa Diyos, upang magsitanggap ng kapatawaran ng mga kasalanan at ng mga mana sa kasamahan ng mga pinapaging banal sa pamamagitan ng pananampalataya sa akin. Kaya po, yung nakaptib na ni Satanas, nadala pang captive ni Kristo nang mangaral siya. Pagbibigay lang po ng ano yan ng Diyos, ng hustisya, ng konsiderasyon, para lahat ng tao mabigyan ng pagkakataong sumampalataya. Yun po kasi ay layo ng Diyos yun eh, na ang lahat mabigyan ng pagkakataong sumampalataya. Eh kung hindi ka naman makakapakinig, di ka naman makakasampalataya. Ang pananampalataya nanggagaling sa pakikinig. Eh namatay sila, wala silang narinig. Eh para sila magkaroon ng chance, pinuntahan sila ni Kristo. Pinangaralan sila ng Ebanghelyo.